Natakot mo si Russell. Ito, bali wala na. Bali wala. Kasi Ninita. Ayan, magandang tanghali po. Ayan, at kasama ko itong Cuatro Marias. <laughs> Magandang tanghali po sa lahat.
Igagala po namin si Inay.
Gagala daw po namin si Russell, oh.
Ay, Inay. Ah. Kasi yung panlatag-latag. Bale, meron dyan.
Ayan, tawid, titingin. Ayan. Oh, daming isda, Russell, oh. Oh, ang daming isda. Russell, ang daming isda ngayon, ha. Oh.
Yan, si Russell po ay ngayon lang namin nakasama dito po sa Nuvali. Kaya tuwang-tuwa siya sa mga isda.
Ang lalaki. Nakain ka niyan, Ninita? Ha? Nakain ka niyan? Dami ng laman ito, ah.
Feeling niya aeroplano.
Lamig. <laughs>
Lamig.
Inay Miss Universe. Feeling
Ah.
Ito ah. Ano sa'yo sa inyo?
Oh, ayan.
Ito kay Nick. Hati lang kayo pag di nila ubos. Pagtay? Sa'yo na, ano sa'yo?
Carbonara.
Ha?
Hati kami.
O, pili na kayo ng kakainin nyo.
Ayan, so, isa na lang kasi yung mother ko. Lahat yan ah.
Wow.
Kung may kinakain tayo.
Hindi na kakain ko na ako. Oo nga, masarap yun. Sarap, no? Ito akin?
Palit na kayo na may
Yan daw.
Sweet. <laughs> Hingian sila. Hingian po sila. Iba-iba ng order ayan. Oh.
Hindi kasi tinitikman din.
Tinitingnan po nila yung mga order nila. Oh.
Kasi daw marami.
Iba-iba sila ngayon ng order.
Iba-iba silang tinitikman nila. Baka may bagoong pa yan
Oh, bakit wala pa?
Tinapay muna ako. Kaya,
Bakit kayo lang ako hindi ako kasali?
Hindi kasali.
Ay, ako Ay, ako kanin.
Ha? May kanya-kanya silang order. Pagkatapos kayo maghihingian. Hihingi kay Russell.
Wala palang single order pala. Masarap yung kay Russell.
Oh. Masarap yan lagi.
Diba, ang daming kanin.
Ano sabi mo, Russell?
Umuwi ka, pag umuwi ka yan.
Ano sabi mo kamo?
Wala ka ng kanin.
Wala eh. Uwi na lang ako.
7 10, 3.
<laughs>
Ang dami niya. Kaya ako kanin.
Yan yung pinili niya. Puro mga American talaga ito mga ito eh. Ay, si Ninita.
Hindi ah, Pinoy yung kay Russell, hindi American.
American yun. American yung kay Kina Maylin.
<laughs> May Kahit si Nanay Lorna tumais number.
Ayan o. Ano yan, Russell? Kinakain niya. Yung damo na yan.
Damo.
Kinakain niya.
Ah, ano yung Russell?
Oh.
Damo. Damo. May damo daw. Hindi, kambing yan.
Kasali yan, ha?
Ano yung nasa ilalim?
Kung hindi maubos, ibigay lang sa akin kasi ako yung kakain ng hindi matira.
Tira.
Ay, wala po akong order.
Oh, gusto na ulo ni Russell.
Sarap pala itong order ko.
Dami pala yun sa inyo.
Wala, oh. Ngayon lang walang kinain na manok yung mga
Filipina siya.
Pero si Ninita, mahilig na siya ngayon sa pasta.
Marias. Ayan. Ngayon, ang paborito nila ay pasta.
Hindi, si Ninita, gusto niya na pasta. Dati spaghetti. Manila bagoong.
I want to
Ang tuwa si Maylin sa plato. Oh.
Bilang
Ngayon lang siya po nakakita ng platong kay ano, kawali. Kaya tuwan-tuwa siya.
Three Marias lang kayo may ganyan.
Tuwan-tuwa sa plato.
Kay Ninita lang yung nakita kong plato. Hindi ko napansin yung sa iyo. Oo nga.
Yung kay Russell lang.
Bowl niya.
Ayoko nang pumayat. Ayokong papayat. Malandi talaga.
Kaya lang manggi.
Ito, oh, kaunti na. Oh. Sipsipin mo lang.
Yung ano, kawali, dadalhin yan, ha?
<laughs> Ito na, itapon yung sawari.
Oo, pwede.
Tuwan-tuwa siya doon sa plato, si Maylin.
Ito pala rin.
Kawali.
Ha? I-take out na lang namin ito. <laughs>
Tuwan-tuwa siya doon sa plato.
Hindi ka nahihirapan mag-ano. May hawakan eh.
Ano, basag talaga ulo nung.
May ganyan sa bahay, ah, kaya lang bowl. Bowl na.
Di ba yung pinagpiprituhan mo ganyan?
Kapal, ano?
Eh, diyan lang siya nakain.
Bawal gaya ito. Lagyan ng sabaw kasi dito awas yan eh.
Hindi, diyan mo nga hihigupin.
Pwede ah.
Diyan mo nga, itatapat mo na lang.
Pag ganyan ko sa sabaw ka muna ilagay lahat ng sabaw. Ah.
Eh.
Tama ko
Paborito ni Nita yan. Di naasayman yan.
Walang imig si Ninita yung pala yung kalamansi.
Isip kayo.
Ayan, init pa rin.
Lahat meron. Ako muna. Pag dalawa, lahat.
Si Ninita, paglaruin. Net! Yan, at sasakay po naman kami din dito. Ito sa speedboat. Maranasan din ng Cuatro Marias. Yung, at kasama nga namin dito si Inay. Ayan.
Unti-untiin lang ninyo para hindi ka maubos. Tago mo muna, Maylin, yung isa pagbalik na isa. Kasi tayo nasusunod yan eh. Sige nga.
Tama, tito.
Yun oh, dami oh. Oh, dami ah.
Dali natin. Halika kayo dito. Dito tayo. Dito, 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 dito. Pwede na. Ay, ulamin natin. Wow! Huwag mong damihan. Huwag damihan mo na.
Unti lang, ang dami, grabe.
Wow!
Oh, ang dami. Mamaya ulit niya, yung iba, pagbalik, itago mo muna.
Wow! Wow!
Oo.
Tataba nila, be, oh. Tataba nila. Daming doon din, no? Nabasa ako ng
Oh, yan na yung sasakyan natin.
Alin?
Tabi na muna, itabi na muna. Itabi muna, itago mo muna, Russell, para hindi matapon. Tayo na sunod yan eh.
Hindi.
Hindi na. O, yan na.
Ang dami doon! Ang dami doon! Konti na lang sa akin.
Tabi mo muna. O, yan. Tara, sasakay tayo muna. Mamaya na tayo mag ano.
Tumigil mo na yung ticket.
Ito.
Ay, si mama, oh. 18! Let's go! Gabi! 18 tayo.
Ayan, sasakay po sila. Ito muna, Nate. May na ano pa.
21 po.
Ayan. Ito.
Ayan, si Juan. Oh, mamaya ka na pakain, ma. Itabi na mo muna. Oh, Russell, sakay na. Wow. Sasakay po kami dito sa speedboat. Oh, mamaya ka na magpakain, Russell. <laughs> Tuwan-tuwa si Russell. Papakain siya dito. Ito muna. Wow.
Dito niya sabi ito daw.
O yan, at mag-life jacket kayo. Upo ka dyan.
Oh, sige lang, kahit hindi na ako umupo. Ay, okay lang. Oh.
Hindi kailangan nakaupo tayo.
Upo na.
Ayan, at kami po ay sumakay, ano. Ay, sino yun? <laughs>
Magbo-boating po muna kami kasama si Inay. Hello po.
Yeah! Oh, ang bilis ah. Nakasakay sila ng ano ah. <laughs> Okay na yun. Ayan, papasok tayo sa maliit na butas na yan. Ah! <laughs> Ayan, at wow. Ang ganda ng paligid ah. Sitting pretty. Sitting pretty po talaga itong katabi ko. Oh. Ayan oh. <laughs> Si Russell oh. Tuwa-tuwa oh. <laughs> Net! Net! Okay, si Ninita oh. Huwag kang tatalon dyan ha. Wow!
Meron si Congressman. Kaya po si Congressman.
Wow! La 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 la. Ala. Natakot mo si Russell. May mga paalon pala doon. Parang kinabahan ng inay ah. Si Russell kinabahan oh. Oh. Ayan oh, ganda oh.
Oh, ito. Sitting pretty lang isa, oh. <laughs> Oh.
Guys, say hello. Welcome to my vlog. Naya!
Hi, Net.
Ayun na, ayun na,
No, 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 no. Ayan lang. Ito. Bali, wala lang. Bali, wala.
Tama na daw.
Cellphone mo, mong ilalawit. Saan na?
Tama na daw, guys. Tama na.
<laughs> Natuwa si Russell, oh. Si Ninita, oh. Oh. Itong isa nasa unahan, sitting pretty lang, oh. Walang kakaba-kaba. <laughs> Yan ba yung building na pinuntahan natin? Teka. Oh. Oh, bubunggo na tayo. Bubunggo na tayo. Ala, ala, ala. Bubunggo tayo, Nay. Si Ninita. Ala. <laughs> Natatakot si Nea. Si Joanne. Ay, bakit to si, ano, si Marian hindi natatakot, oh. Lalo na rin nasa unahan na rin, oh. Wala kang kaba-kaba. Oh.
Kakaba, kaba.
Ayan, at pabalik na po kami. Medyo kinabahan po sila. Ayan. Wow! Wow!
Ayan na. Balik na tayo. Wow.
Okay guys, sinasalubong tayo ng maraming
Oh.
Yan, thanks God.
tao.
Nakarating po ulit kami ng maayos.
Salubong tayo ng maraming tao. Kaway-kaway naman kayo dyan. Oh, ayan, nakarating na rin tayo. Okay. Okay. Thank you.
Pito, dalawa, dalawa.
Oh, yung cellphone nyo, ha. Si Ninita, nalula ka, Nek? Ha? Oh, okay lang daw si Ninita. <laughs> Nagpapakain na ng isda. <laughs>
Para doon tayo sa mas maraming isda. Saan?
Ay, nagpapakain ng isda si Ninita, oh.
Pink yung mata! Pink yung mata! Pink yung mata ng white. Oh, ayan oh. Pink yung mata ng isa.
Ano? Ano?
Pink yung mata ng isa.
Pink? Nasaan?
Ayun. Nalubog na siya. Pink niya, pink yung mata ng isa.
May nalula ka ba kanina? Wow, hindi daw nalula. Ikaw, Russell. Russell. Nalula kayo? Takot ka para eh.
Hindi ako natakot.
Daming isda, oh. Kamusta, Russell? Kinabahan ka ba kanina? Parang nagsisigaw ka. Ha?
Akala ko po matatao.
<laughs> Wala daw matatao ba?
Okay, nasigaw eh.
Ha? Pati ito siya niya, sigaw na sigaw eh. Oh, 1, 2, 3.